Hi guys, magandang araw po, no. Sa video na ito guys, pag-usapan po natin ang windshield ng mga sasakyan, no. Uh, paalala lang po, hindi po ako isang mekaniko pero isa pong car owner, no. So ito po natutunan ko po sa mga experience ko uh, bilang driver ng aking sasakyan, no. So isa, isa pong indication na sira na po ang windshield wiper nyo na dapat na pong palitan. Very obvious po. Ano siya, ito po, hindi na po naka uh, natuklap na po ang rubber sa kanyang frame. Yan. Huwag na po natin i-repair kasi nasisira na yan. Katulad nito, oh, oh. Mm. Ang rubber natuklap na. Pagka nakita nyo kahit maliit lang yan, palit kayo agad. Sa dalhin nyo na, mas mabuti po dalhin nyo ng sasakyan nyo sa malapit na uh, auto supply. Wala naman po bayad or magbigay lang kayo ng maliit na halaga po sa magre-replace po kasi susukatin nila ito po ang ang length ng inyong ano ng inyong windshield wiper. May mga sasakyan po guys na ang windshield wiper po eh magkatulad lang po ang kanyang haba, no? Pero karamihan po ang sa driver side medyo mahaba, sa sa ano sa passenger side medyo maikli, no? Paiba-iba din po. Ito po isa parang hook type na windshield wiper. Ito may lock po ito eh. Okay, may lock din siya. Ito po. O, mga biyak-biyak, mga makita kayong biyak-biyak sa ulan at init, indication na po na sira na ang inyong, ang inyong wiper at palitan nyo na po. Mura lang po ang wiper na pinalit ko. one fifty lang po ito, no? Ito medyo mahal to pero nasisira din, three hundred kasi branded daw, Bosch. So yun lang po guys na tip na mabibigay ko sa inyo, paano natin malalaman na palitan na natin ang windshield wiper natin. Ayaw din natin magasgas, no, ang ating windshield, no, ng sasakyan natin. Konting kaalaman lang po. Sana po may natutunan kayo. Maraming salamat guys sa inyong panonood. Huwag kalimutan mag-share and mag-subscribe sa channel ko. Kita-kita po tayo sa sunod na video. Ito pong kaibigan nyo si Jake. Paalam. Bye-bye.